Ang Bekimon na ito ay natagpuang walang malay sa isang bahay na nirescue ng mga tauhan ng B F P. Ayon sa investigasyon ng otoridad tsaka yung kanyang medico legal, mukhang nagkaroon ng direct physical trauma ang Bekimon na ito na yun yung dahilan kung bakit siya nagkaroon ng internal hemorrhage sa kanyang utak. Medyo suspense ang story time natin ngayon with thriller because involved dito ang ating close friend and at the same time nangyari ang insidenteng yan malapit din dito sa atin. Kaya babala sa mga kapwa ko Bekimon na huwag basta-basta naghaharvat na mag-isa o kaya huwag kang naghaharvat na lasing kasi baka matulad ka sa kanya na natagpuan na walang malay kinabukasan at na-stroke na. Ang unang naging reaction namin nung nakita namin itong picture na to at namukhaan namin si Becky ay ukin inam. As in, ukin na na talaga. Kasi nga, uh, yung kagagahan na ginagawa niya nung gabi before na nangyari yan sa kanya. Pero, magpapasalamat pa rin kami sa mga nag-rescue na B F members ng B F P dahil kung hindi siya na-rescue, baka kung uh, mas worse pa yung nangyaring complication due to the presence of trauma sa kanyang ulo. And this is a stern warning dito sa mga kapwa nating L G B T na huwag basta-basta maghaharvat ng kung sino-sino kasi nga baka makakatsamba ka ng taong masama talaga ang loob. O, di ba? Kaya this is really an important lesson sa mga kabekihan na huwag talagang landi ng landi. Kaya tingnan niyo yung nangyari sa kanya. Pero uh, buti na lang, no, na, nagre-recover na siya ngayon. Kabaklaan story time na naman tayo ngayon. So kung L G B T ka, katulad ko, maiintindihan mo ang magiging story time. So apparently, um, sometime last week, um, itong kilala, personally nakilala ko tong Becky mo na to, ay may napun- pinuntahan na isang party. So in-invite siya na may chibugan, may inuman, and then nung medyo papagabi na, syempre, uh, medyo ngenge na ang bading, tapos may mga kasama siyang mga oms, mga ganyan, in-invite ng mga, mga, <laughs> mga ombre. Tapos, ang nangyari, umalis itong Becky mo na to, uh, siguro kasi baka meron siyang uh, racket kinabukasan. Tapos, um, nagulat na lang ang mga kasama niyang Becky na natagpuan siya sa isang bahay malapit sa pinag-iinuman nila, in which ang akala ng lahat, nakauwi na siya. So, ang masaklap dito is natagpuan siyang walang malay and mukhang meron siyang pasa dito banda and parang may nag